You are not as tough as.
Sa likod ng bawat ngiti ay maaaring nagtatago ang kalungkutan, ngunit ang pagtanggap dito ay simula ng tunay na paghilom sa bawat araw na dumadaan. Marami sa atin ang naglalakad sa mundong ito na may suot na maskara, isang maskara na puno ng ngiti at kasiyahan, ngunit sa likod nito ay nagtatago ang tunay na mukha ng kalungkutan. Ang kalungkutan ay isang malalim at personal na karanasan na madalas itinatago sa mata ng publiko. Ito ay isang damdaming tila napakahirap ipahayag, ngunit napakadalas nating maranasan. Ang maskara ng kasiyahan, madalas nating ginagamit ang maskara ng kasiyahan upang mapanatili ang imahe na tayo ay maligaya, na ang ating buhay ay nasa ayos. Sa harap ng pamilya, mga kaibigan, at social media, nagpapakita tayo ng isang mukha na tila walang pinagdaraanan. Ngunit ang totoo, marami sa atin ang nagsisikap itago ang bigat ng kalungkutan, sa takot na mahusgahan, hindi maintindihan, o ituring na mahina. Ang tunay na mukha ng kalungkutan, ang kalungkutan ay hindi laging nakikita sa ating mga mata o naririnig sa ating tinig. Ito ay madalas na nararamdaman sa katahimikan ng gabi, sa mga sandaling wala tayong kasama kundi ang ating sarili. Ang kalungkutan ay maaaring magmula sa iba't ibang dahilan, pagkawala ng mahal sa buhay, kabiguan sa mga pangarap, o pakiramdam ng pagiging hindi sapat. Sa kabila ng iba't ibang mukha ng kalungkutan, ito ay nagdadala ng isang mensahe, isang pagtawag sa atin upang harapin at yakapin ang ating mga damdamin. Pagyakap sa kalungkutan, hindi madali ang harapin ang kalungkutan, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa paghilom. Sa pagtanggap na tayo ay nalulungkot, nagiging mas totoo tayo sa ating sarili. Sa pagyakap sa kalungkutan, natututo tayong maging mas maunawain sa ating mga pinagdaraanan, at nagkakaroon tayo ng mas malalim na pakikipag-ugnayan sa ating sarili at sa iba. Konklusyon, ang kalungkutan ay isang bahagi ng buhay na hindi natin maiiwasan. Sa likod ng bawat maskara ng kasiyahan, mahalagang kilalanin at tanggapin ang tunay na damdaming nasa likod nito. Sa ganitong paraan, tayo ay magiging mas malakas, mas matatag, at mas handang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang kalungkutan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang paalala na tayo ay tao, may puso at damdamin na nangangailangan ng pag-aalaga at pang-unawa. Please subscribe guys. Thanks for watching.